Uy! Pasensya na mga anak ko ah.
Ba, ayoko na dito. Grabe ka naman sa akin.
Baw-baw?
Grabe ba, tinan mo.
Baw ng hininga! Ayoko na dito pa!
Mahal na mahal ko kaya. Mga
Yeah!
ano, miss na miss ko na kayo.
Ay, ikaw ba kumuha ng pajibal ko? Uy, hindi ako ah.
Tingnan mo na naman.
Hindi ako. Hindi ko pa balikan ko. Hindi na ako.
May halata sa ngipin mo.
Naninisi.
Mga anak?
Pa, tigil mo na nga yung pag-inom mo.
Oo nga ba, alam mo namang hindi nakakabuti sa kalusugan mo eh.
Kaya nga, tignan mo. Tiyan yun ni ate.
Ang kapal. Lunami mo na naman ako.
Ay, sorry. Basta pa, itigil mo na yan, ha?
Pa! Huwag mong gawin yan!
Huwag mong gawin yan, pa! Mahalin mo ang buhay mo!